Magandang gabi sa inyo, mga bay. Update lang tayo sa PBA semifinals sa pagitan ng SMB at Rain or Shine. So kakatapos lang ng laro, Game 4 na to, mga bay, no? And panalo yung SMB sa score na 100-107. So na-sweep nila yung Rain or Shine, mga bay, no, sa best of 7 semifinals game ng All Filipino Cup ngayong PBA Season 48 kontra sa Rain or Shine. So actually, come from behind victory to para sa SMB dahil lumamang ng 19 points early ng game, first three quarters itong Rain or Shine, pero humabol yung SMB at naipanalo yung serye, natapos sila sa 4-0 sweep. Okay? So dahil sa panalo to, mag-advance sa finals ng PBA All Filipino Cup Season 48 ang SMB. Sa pangunguna yan ni CJ Perez with 25 points. Okay? And waiting niya lang yung SMB, mga bayan, na kung sino yung mananalo sa best of 7 na Meralco at Ginebra, which is tied na with 2 wins at piece. So, Game 5 sa linggo ng GSM at saka ng Meralco. So, abangan natin kung sino yung makaka-abante sa serye ng 3-2. Okay. So, sigurado marami yung nagsasabi na Ginebra at Beermen yung makakapasok. Pero hindi rin basta-basta yung Meralco Bolts. Wag na i-underestimate ng Ginebra yung Meralco. So, yun lang, mga bay. Maraming salamat sa panonood.